Taong nineteen ninety-three, nang lumipat ang pamilya Ramirez mula Maynila patungong bayan ng Samar. Dahil sa lumalalang krimen sa lungsod at sa kagustuhang makapamuhay ng tahimik, napagdesisyonan ni Mang Rodel at ni Aling Minda na doon magpatuloy ng buhay kasama ang kanilang tatlong anak na sina Reyna, Turo at Baby Lilo. Ang bahay na kanilang tinirhan ay isang lumang ancestral house na naiwan ng tiyuhin ni Rodel na matagal nang pumanaw. Nasa gitna ito ng palayan at medyo masukal ang paligid. May balitang dati raw itong inabandona matapos ang sunod-sunod na pagkamatay ng kanilang mga kamag-anak na nanirahan dito. Pero para sa kanila, ito'y isang bagong simula. Hindi nila alam, ito pala'y simula rin ng isang bangungot. Pagkaraan ng ilang araw, napansin na ni Reyna na may kakaiba sa bahay. Madalas siyang ginigising ng malalakas na tunog ng mga yabag sa itaas ng bahay kahit silang lima lang ang naroroon. Sa gabing tahimik, may naririnig siyang mahihinang boses na waring nag-uusap, ngunit hindi niya mawari kung saan nanggagaling. Isang gabi, si Turo ay nagsimulang manginig sa sobrang lamig kahit na mainit ang panahon. Sa kanyang pagkagising, may nakita siyang nakaupo sa paanan ng kanyang kama. Isang itim na nilalang, may matatalas na ngipin at pulang-pula ang mata. Nang magsisigaw siya, agad itong nawala. Nang ikwento nila ito sa kanilang mga magulang, hindi sila agad pinaniwalaan. Pero nagsimulang maniwala si Mang Rodel at Aling Minda nang makita nilang gumagalaw mag-isa ang duyan ni Lilo. Kahit walang hangin at wala namang ibang taong naroroon.
Habang lumilipas ang mga araw, lalo lang lumalala ang mga kababalaghan. Isang gabi, nagising si Aling Minda na parang may mabigat na nakadagan sa kanyang dibdib. Hindi siya makagalaw at sa liwanag ng buwan ay nakita niyang may nakasampa sa kanya. Isang itim na babae na walang muka at dumudugo ang mga mata. Si Mang Rodel naman ay ilang beses nakakita ng itim na anino sa gilid ng kanyang paningin. Pero tuwing titingnan niya ay bigla itong nawawala. Nagpasya silang tumawag ng albularyo mula sa kabilang bayan. Si Kadorina, isang kilalang manggagamot, ay agad nakaramdam ng mabigat na enerhiya sa loob ng bahay. May nakatira rito bago pa kayo dumating, wika ni Aling Dorina. Hindi lang isa, may maligno at may isa pang malakas, isang demonyo. Habang hawak ang krus at isang itim na kandila. Habang isinasagawa ang orasyon at pagdadasal sa bawat sulok ng bahay, nagsimulang magwala si Reyna. Bigla siyang napasigaw sa boses ng lalaki. Lumayas kayo rito. Amin ito. Yung pala, sinasaniban na ang bata. Napag-alaman ni Kadorina na si Reyna ay sinasaniban ng isang maligno at pinagtutulungan siyang sakupin ng mas mataas na espiritu. Isang demonyo na nakatali sa bahay mula pa noong panahon ng Kastila. Ayon sa kasaysayan ng bahay, ginawang imbakan ito ng mga praile, ng mga alahas at ginawang altar ng mga madidilim na ritual noon. Dito raw isinakripisyo ang ilang aliping Pilipino at ang kanilang kaluluwa ay nananatiling bihag ng demonyo. Inabot ng tatlong araw ang buong ritual ng paglilinis. Sa loob ng mga araw na iyon, halos hindi makatulog ang pamilya. Puno ng sigawan, pag-iyak at kakaibang amoy ang buong bahay. Minsan ay biglang nagliliyab ang kandila o kaya ay gumugulong mag-isa ang mga kasangkapan.
Isang madaling araw, sa huling bahagi ng dasal, biglang nagdilim ang paligid. Umalingawngaw ang isang malakas na sigaw mula kay Reyna. Kasunod ang pagkatumba niya. Ayon kay Kadorina, nakalaban nila ang mismong pinuno ng mga demonyo sa lugar. Matagal na raw itong pinapalayas, pero ngayon lang nagkaroon ng pagkakataong mapatalsik ng tuluyan. Matapos ang insidente, lumipat ng ibang bahay ang pamilya Ramirez sa bayan mismo ng Catbalogan. Bagamat nanumbalik ang katahimikan ng kanilang buhay, hindi nila makakalimutan ang mga karanasang iyon. Hindi na nila binalikan ang lumang bahay. Ayon sa huling balita, ang bahay ay muling tinubuan ng makakapal na damo at inaagiw ng panahon. Wala nang nagtangkang tumira roon. Ilan ang nagsasabing may naririnig pa rin silang tinig na nagmumula sa loob. Ang mga ganitong uri ng maligno ay hindi lang basta nagpaparamdam. Sinisira nito ang tiwala ng pamilya sa isa't isa. Nilalason ang kaisipan, ginugulo ang paningin ng realidad at ginagawa kang laban sa sarili mong mga mahal sa buhay. Kapag tuluyang napasok, maaaring hindi mo na malaman kung ikaw pa nga ba ang gumagawa ng mga bagay o ang maligno na. Ang bawat lugar ay may kasaysayan. Hindi lahat ng tahimik ay payapa. At kung minsan, ang katahimikan ay senyales ng mga kaluluwang matagal nang nagdurusa. Maging mapanuri sa bawat lugar na ating tinutuluyan at huwag maliitin ang kapangyarihan ng mga hindi nakikita.